Mayorya sa mga residente naman ng Eastern Visayas nakaranas din ng kagutuman o kakulangan ng pagkain ayon sa pag-aaral ng D O S T F N R I. Detalye ng balita mula kay Jimmy Angay-Angay, R H thirty-two, maupay nga aga, Jimmy.
Mataas ang bilang ng mga residente sa Eastern Visayas na nagsasabi sila ay nagugutom. Pahayag ito ni Glinda Zan, yung Senior Science Research Specialist ng uh, Department of Science and Technology, Food Nutrition Research Institute sa isang panayam. Sa labing uh, walong mga region sa buong bansa, nasa ikalabing pito ang Rehiyon otso na nagsasabi ang mga residente na kulang sila sa pagkain at sila ay nagugutom. Mataas ang prevalence sa moderate at severe na household sa food insecurity. Rekomendasyon ng D O S T F N R I sa mga local chief executive sa Eastern Visayas at nasyonal na pamahalaan na magsagawa ng mga hakbang. Ang resulta ng survey ng D O S T F N R I ay magiging gabay sa pagbibigay ng solusyon ng uh, naturang problema. Mula dito sa D Y V L Action Radyo Tacloban, ito si R thirty-two Jimmy Angay-Angay para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jimmy Angay-Angay.